Yo, what's up sa inyo mga kabiyahero? Kamusta po kayo lahat? Magandang araw po sa atin dyan, no? Dyan sa Pilipinas. At ito nga, ano, mga kabiyahero, meron tayong special na lakad ngayon. Bakit ko tinawag na special? Kasi <laughs> yung amo ko mga kabiyahero, talaga nagpahanap ng paa ng manok dahil nung naalala nyo, bumili tayo sa fish market noon, eh natikman mga kabiyahero, eh talaga nagustuhan. Halos yung binili ko, siya na lang ang kumain. Nakakain lang kami ng kaunti dahil tuwan-tuwa kami. Nagustuhan niya yung pagkaluto doon sa adobong paa ng manok mga kabiyahero. Eh ito nga, makakabili na naman tayo. Nako, ito yung unang-unang bilin na wag mawawala ang paa ng manok. Nako, nagpapabili ng 5 kilo. Eh siya lang uubos nun. Eh tayo saglit lang naman tayo kakain eh. Isang lutuan lang naman sa atin eh, ayos na. Sa kanya, 5 kilo pinabibili niya mga kabiyahero. Lalo na siguro pagka natikman niya yung piniritong paa ng manok, ano, yung patibuto, no? Na kinakain din, ano, eh, napakasarap nun. Mga lutong Pinoy talagang nagugustuhan ng mga ibang lahi. Lalo ang number 1, ang adobong manok. Yan, basta adobo, nagugustuhan ng mga ibang lahi yan sa luto ng mga Pilipino. Yan, sinigang, nako po, eh, the best talaga yan mga kabiyahero. At ito nga, dahil special itong pupuntahan natin, samahan nyo ako, talagang maghanap tayo ng paa ng manok. Kasi bihira kasi yung magkaroon ng paa ng manok doon. Dahil may mga pumupunta rin mga Pilipino doon at bumibili ng paa ng manok. Sana may maabutan tayo. Tara, punta tayo. Let's go! Nakukontrata agad ng loko eh, oh, mga kabiyahero. Agad na ako nakita eh. Tinawag na kagad ako eh. Ito pala diretsong daan papunta sa fish market. Ganito kalinis dito mga kabiyahero. Nililinis ng kanilang mga pamilya dito. Kailangan natin hipon para di sa amo ko, tapos yung paa ng manok. Ayun o, gaganda ng hipon. Ben Hamdi, Hamdi Mojud. Hamdi Mojud. Habang naghahanap pa ng mabibili ng hipon, so bili muna tayo ng paa ng manok. Wala, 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 wala din. Dito meron. Sadek! Chicken feet, pi! Eh, mashallah, mashallah. Kam ba? Shuf, shuf, shuf. Ito yung pinakamaganda. Kalas na zip, ha? Pi ba? Bilel, kagabi pa daw to. Sino ada? Ada mo ako fresh.
هذا بالليل بالليل مو فريش. هذا كله يوم بيع، كله يوم بيع، ما في هذا قديم.
Ah, mga bago pa daw.
بولو.
Pin, neck.
Check check.
Neck. Kulo, kulo, sawa, sawa.
এই যে, হ্যাঁ।
এডি
হ্যাঁ, গলা কটা।
Eh, sawa, sawa.
গলা গলা।
La, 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 bas, neck. Ano yung kinatay nila, yun na yung ano, ito yung mga manok, oh.
Bata pa to. Ito, pangkatay na to mga kabiyero. Chik, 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 chik. Ilang kilo? 6 kilo?
3 KD.
3 KD? Oh, sige, sige, sige. 500. 6 na kilo na yan mga kabiyero. Nasa 500. Pwede na yan. Halos hindi rin nagkakalayo sa presyo ng Pilipinas. Hanggang dito, pagka bumibili ka, libre, libre taste. Oh.
كاكا من امريكا.
Dito sa binibilang ko, libre din ang ano, to Red Bull. Kasi dito lang ako bumibili sa Iranian kasi itong binibilhan ko. At yung makita ko nito, lintik ang kaway, talaga naman. Ito yung tindahan nila rito mga ayan, bukod yung mga gulay, tapos dito naman sa kabila prutasan. Ayan yung binibili na amo ko, yung mga ganyang kalalaking pakwan. Tatamis din. Mga iba-ibang lugar galing yung mga prutas na yan mga kabiyero. Tulad nito, oh. Makakita ka ng ganitong klaseng mga ubas, pero maliliit lang mga kabiyero. Ito mga Iranian to. Iranian grapes. Liliit lang oh. Oh. Tikman natin. Oh, liit lang oh. Tamis. Tamis nung ano, nung ubas na ganong kaliit. Ito guys, itong pakwan na to. Yan yung pakwan na yan. Saglitan lang na amo ko, siya lang bibira niyan. Kaya kami, kasama na rin kami na kumakain ng mga yan. Ganon kabait yung amo ko. Lahat ng binibili niya, kasama rin kami sa mga pagganitong klaseng pagkain. Kaya lahat natitikman din namin. Nga lang, hindi ako gaano mahilig sa prutas mga kabiyero. Yun lang talaga. Habang kinakamada pa yung pinamili natin, igagala ko muna kayo dito mga kabiyero. Dito lang, malapit lang. Ito lang yung binila natin ng isda at saka ng prutas. Gala tayo dito, wait. Dito nga pala yung paradahan nila ng yate mga kabiyero. Ayan oh, gaganda ng yate. Ang dami oh. Di ba, sawa. Pero guys, nangarap din ako niyan mga kabiyero noon. Nga lang, ang nabili ko mga kabiyero, 3 motor. Ayun, nagkaroon ako ng hollow blockan. Ginawa kong panghakot ng hollow block yung nabili ko. Hindi man tayo nakabili na ng yate, at least nagkaroon tayo ng pangarap, no? Ate, nangangarap ako helicopter eh. <laughs> Kaya lang hindi natupad. Ayan ang napamili natin mga kabiyero.
So, akala mo paa ng manok. Pero ito pala yung tinatawag na lang kasi. Tinatawag na lang kasi ng amo ko yung ano, pipick upin ko na lang. Kaya pagdating ko dyan, naka-ready na. So, pipick upin na lang. Ito na lang yung sinabi niya lang sa akin, paa ng manok. Yung pala, ang dami. Pero nagpadala naman siya ng pera, syempre. Yung pala, may kausap na siya dati dyan. Tinatawagan na lang niya, pick up na lang. Ganun. So, ang mahalaga talaga dyan, yung paa ng manok eh. Dahil madalang hindi makahanap ng mabibilhan yan, yung paa ng manok. Hindi mo makikita yan doon, malapit sa amin. Kaya ang layo pa ng pinupuntahan ko para lang makabili ng paa ng manok. Yung paa lang talaga ng manok ang sadya ko dito nung una. Oh. Ito na yung napamili. Eh, bali napamili oh. Hindi tulad ng dati.
مشكل؟
Ha?
ماكو مشكل؟
Ay, mami mushkil. So, ayan, naikarga na mga kabiyero. Sobra init. Ayan, anak ng patola. Pero okay lang yan. Siyempre, kasama sa trabaho. At pauwi na tayo ngayon. Nakabili na tayo ng paa ng manok. At siyempre, yung iba pang pinamili. Yan, nandyan na sa ilalim. Ayan, oh, yung mga melon. At saka nandun pa sa likod yung mga shrimp. At saka yung mga prutas na pinamili natin. So ngayon, pauwi na tayo mga kabiyero para maluto na to. At ngayon lang magtatanghalian ng amo ko. Mga alas 4 pa kakain yon mga kabiyero. <laughs> Ganyan magtanghalian yung mga Arabo mga kabiyero, no. So kayo ba, may mga amo ba kayo na kumakain din ng chicken feet mga kabiyero? Yun, eh, siyempre comment down below nyo yung experience nyo sa amo nyo na kumakain din ng mga Filipino food mga kabiyero. So paano, hanggang dito na lang. OFW Biyahero, peace out, salute.